Good morning! Ang Enhenyerong Lakwatsero. Nandito kami ngayon sa Laguna. Going to a campsite sa Liliw, Laguna. Yun yung uh, Lupang Dalisdis. Tapos meron po tayong kasama ngayon, high school uh, classmate, Bernie, at ang kanyang asawa si Lildy. First time namin sila makakasama mag-camp. Pero bago doon, punta muna kami rito sa ano, lunch break dito sa Escargot. Isda, karne, gulay. Yan. Kain muna kami dito sa Escargot.
Yan oh, si paring Bernie oh. Naging camper na rin. Yan. <laughs> Dito sa Lupang Dalisdis. Kasama si Minky. Tsaka si Rocky. Yung kanilang fur baby. Malapit na kayong tapos?
Oo. Unloading na lang. Unloading.
Unloading. Ah, okay. Kami, konti pa. Hi, Graciel. Okay ka lang dyan? Maganda na yung setup mo dyan? Good afternoon, ang Enhenyerong Lakwatsero. Dito sa Lupang Dalisdis. Yan na, tapos na aming setup. Gamit ang Snow Peak. Meron pala kaming kasama dito. Shout out sa inyo, mga campers. Ginamit pala namin tong uh, tipi hut. Yan. Ito namin sinetap yung aming kitchen dining. Rocky!
Umiinom.
Miinom. Wow! Ayan, oh. Tapos na.
Saan tayo ngayon?
<laughs> Saan ka ngayon? Uy! Rocky, saan ka ngayon?
Ito na yung bagong uh, camp area ni Lupang Dalisdis. Additional uh, two thousand square meter according to June, yung caretaker nila. Ayan, dun sa taas. So, pwede na rito. Allowed na rito mag-camp sa area na to. Laki. Tapos yung C R mo, yung bago nila yun, yung dalawang toilet, dalawang shower. Tapos doon sa existing nila doon na na C R na maganda rin.
At dahil sa bagong camp area ni Lupang Dalisdis, pinatayo niya, niya rin itong uh, bagong uh, toilet and bathroom. Ito ay may maayos at malinis na dalawang toilet at dalawang shower room. Dito sa existing toilet and bathroom ay nakahiwalay ang sa lalaki at para sa babae. At based na sa experience namin, uh, masasabi kong uh, home grade ang toilet at shower room nila. One of the best na meron sa campsite.
Hindi, meron pa doon.
Eh, masyado malaki.
Halos yung tubig yung lupa, halos kapantay na ng highway.
Sarap ng Rocky paglakad. Kaya paano ka? Paano? <laughs> Oh, wala. Ala, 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 ala. Hindi na makahinga. <laughs>
Nalunod na.
Sige, ano sa Pasapit to. Yung first time namin pero hindi ko alam.
Okay.
Bye-bye. Thank you, thank you. Thank you muna tayo. Thank you, Lupang Dalisdis. Okay.